Kumpara kan nagtalikod na pirilian sa barangay, mas halangkaw ang naitala ngunya na bilang kan Commission on Elections o COMELEC Bicol na nag-file ng Certificate of Candidacy o C O C para sa paabuto na barangay asin Sangguniang Kabataan Elections o B S K E. Sa datos kan COMELEC Bicol para sa twenty twenty-three B S K E, total na one hundred twenty thousand thirty-four ang matrayumfong nakapag-file ng C O C. Pinakadakol na nag-file sa Camarines Sur na may total na thirty-seven thousand six hundred eighty-seven. Sinundan kan Albay na may twenty-five thousand five hundred fifty-nine. Sa Camarines Norte na may eleven thousand one hundred thirty-seven. eight thousand eight hundred sixty-five sa Sorsogon. Mantang seventeen thousand one hundred sixty-two sa Masbate. Asin nine thousand six hundred twenty-four sa Catanduanes. Sigun kay COMELEC Provincial Election Supervisor Maria Aurea Bubunao, ang nasambit na bilang, sinyales sana na kadaklan sa mga Albayano ang paana sa pagbabago sa saindang lugar, na posible man na epekto kan pandemya, kung sa inahiling kan mga residente ang pagkukulang kan mga opisyal sa saindang lugar.
Una, pakatapos ng filing, hindi pa po tapos ang gawain namin. So, sinesegregate namin yan per barangay. Tapos, ano, pakasegregate po namin. Isusumite po namin yan sa Manila. Kaya ito pong mga election officer sa mga munisipyo at city, isasubmit po yan sa amin sa opisina namin, sa Office of the Provincial Election Supervisor. Kami pong mga Provincial Election Supervisor pupunta po sa Manila para po isumite ito sa COMELEC Manila. So after that po, ah, kailangan namin i-finalize na rin yung mga listahan ng mga electoral board kasi alam naman natin ngayon kung sino merong kamag-anak. So hindi po sila pwedeng magsilbi doon sa mga barangay na may kamag-anak sila na kandidato.
Katakod kaini, pigpagirumduman kan direktor ang lambang aspirante na maigot pa nindang pinagbabawal ang pangangampanya na luwas pa sa campaign period na opisyal na mapoon sa Oktubre labing-walo sundo twenty-eight.
Pangangampanya. That is an election offense. Alam naman nila yun. Baka po ma-disqualify kayo dahil may election offense at may punishable yan ng one year to six years at meron pang accessory penalty ng uh, you cannot be voted upon or you cannot vote. So yun ang pinakamasakit pag election offense. So sana po seryosohin nyo to. Kasi pag kayo nasampulan, kawawa naman kayo.
Huli tatapos naman ang surumitiran ng C O C, balik na sa normal ang opisina kan COMELEC Albay. Bukas na sinda sa pag-issue ng voter certification na para mientras na pigsuspender nga ni tawan dala ng pag-file ng C O C. Dugang pa niya, kaipuhan man na isihon kang mga botante kung sinda ang active voter pa o bako na.
Po naman sa mga botante dito sa Albay at sa buong Bicol na rin siguro, na ito po yung pagkakataon, yung tingnan nyo na po kung active voter kayo, hindi, hindi yung pupunta po kayo sa opisina namin sa oras ng eleksyon. Tingnan nyo na po, bakit po botante ka ba o hindi, active voter ba, makakaboto ba ako? Isa po itong obligasyon nyo bilang isang botante. At ang pinaka-importante na ito ay pinapakiusap ko personalmente sa bawat isang botante Na sana po, ang bobotohin nyo, yun talaga makakasilbi sa inyong barangay.
Mientras tanto, padagos man na pigahalat kan COMELEC ang desisyon kan COMELEC en banc dapit sa plano na ipasairarom sa COMELEC control ang banwaan kan Libon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.